Lakas ng ano niya, oh. Parang, oh. Kakatakot, oh. Tok ng tubig, oh. Nakakatakot yung ragasan niya, oh. Oh my God, kailan pa maayos to? Grabe, oh. Tubig, oh. Oh, eh, Madongan Dam. Punta tayo doon. Akyat tayo. Oh, grabe. Ayun, ayun. Ano, grabe, oh. Kita mo yun, men? Woo. Wow, man. Oh. Ayun, umapaw yung ano niya, oh. Ano yung river falls. Ano? Tubig. Woo! Nakakatubig. Woo! Grabe, ang tubig. Guys, ang lakas ng tubig, oh. Oh, matakot, man. Oh my God. Oh. Woo! Lakas, lakas ng ano niya, oh. Woo! Parang, oh. Kakatakot, oh. Grabe, kakatakot. Woo, ayun, oh. Grabe, men. Woo! Ah, nagbuteng. Guys, nakakatakot yung itsura niya, oh. Grabe, oh. Andito yung... Grabe, oh. Woo! Yung mga kasama natin dyan, oh. Yung mga sir. Pulis ng ano, Kingdom of God. Grabe, oh. Nakakatakot. Woo! Nakakatakot, oh. Bulwak ng tubig, oh. Nakakatakot yung ragasan niya, oh. Nandun.
Oh, grabe. Bagbag Bridge. So, Bagbag. Bagbag Solsona. Oh. Ayun ang eskwela. Guys, puntahan natin yung ano, Carasi. Doon sa may dam. Tignan natin yung gaano kalakas yung agos ng dam nila. Tara, let's go! Pasyal-pasyal lang tayo. Eh, mahirap na kung di ka mamasyal, di ba? Hello, grabe, ang lakas ng agos ng tubig dito, oh. Oh. Woo. Ay, tapos na pala. Madadaanan na. Wow. I love Barbar Quezon. Welcome to Carasi. Ang ganda. Bayan ng Carasi, Balay, Gili, Carasi. O, diba? Oh, grabe, oh. Oh, guys, ito yung sitwasyon. Ayun doon sa Sabo Dam, kabila. Oh. Kabila, diba? Tara, punta tayo sa kabila. Welcome to Sabo Dam. To Sabo Dam. Oh, grabe, oh. Welcome to Sabo Dam. Ito yung sitwasyon dito sa Sabo Dam. Lusungin ko kaya yan. <laughs> Okay. Ito yung Sabo Dam, oh. Oh, grabe, oh. Sabo Dam, oh. Oh, kita.
Guys, tignan natin yung dam dito. May dam dito eh. Napakasulit yung dam dito eh. Ano? Ito. Ito pala yung dam oh. Pasyal natin yung dam. Ah, oh, di ba? May view deck pala rito oh. Ganda. Ito yung ano, view deck ng Carasi Piddig Road. Tama ba? Ganda oh. Tara doon tayo. Ayun oh. Ayun ang dam. Solid man. Ganda. Dito ako ngayon sa ano, Carasi Piddig Road. Dito ako ngayon sa Carasi Piddig Road. Ito yung dam. Tara, doon pa tayo. Tingnan natin kung anong meron doon. Yan. Ano meron dito? View. Ganda ng view. Kahit na maulan. Papalis na yung bagyo. Ganda pa rin ng view. Wow. Ganda ng view to. Oh, di ba? Ganda ng view dito. Solid. Ayan. Ang ganda talaga ng Ilocos. Grabe. Ang ganda talaga ng Ilocos. Ito. Ba't ka palalayo? Oh. Oh, ganda, men.